three, two, one, action. Hi guys, welcome to my short vlog. So, nandito yung ngayon sa <clears throat> lugar kung saan ito yung magiging sunod na tourist spot ng Libon, Albay. So ito nga pala yung project ng government dito. Ito yung pinakadulo. Ito na dito na yung latest nila. Ito yung tinatawag na farm to road. Ah, farm to market. Ah, farm to road to market. Road from farm to market. Yan. Hanggang ano yan? Border ng San Ramon tsaka Niño Jesus. So, ito yung view dito. So, kahapon dito merong, yung kahapon meron dito, dyan oh, dyan nakita banda yung rainbow or yung bahaghari. Tapos dito may mga nagpipiknik dito kahapon. So, bumaba ako kanina kasi sinamahan ko si Pai Doming, si Lolo uh, Dominador sa R H U kasi pa-check up. So, ito yung view pa. Anyways, dito pala yung view dito. Tapos ito yung tinatawag na uh, puting bato or yung talin-talin. Ito, zoom in natin dyan. May history yan. Pero next vlog ko na lang sabihin. Ah, tapos, dito banda, dyan sa location na yan, dito nakita nyo sa gitna, may hinuhukay dyan, ewan ko kung ano. Tapos ito, banda yung Niño Jesus dyan na. Tapos ito yung cell tower. Yan, yan. Tapos ito yung overview ng San Vicente. Zoom out natin. Yan, San Vicente. So, tama-tama maganda yung panahon ngayon. Nakaka-relax. Tapos dito pala dati nakata dito banda, yan, dito sa spot na to, nakatayo yung isa sa mga pinakamatandang balete dito. Pero since may project, kailangan siyang putulin. So wala na, nabulok na yung balete. Or kinahoy na ata, ewan ko anong nangyari. Basta malaki daw siya, hindi ko siya naabutan. Kasi yung unang punta namin dito, hindi namin siya dinaanan. Year two thousand two? Yun. So yun. Tapos nandito banda, sa likod niyan banda yung Mayon. Hindi natin makikita. So yun lang. Ito na yung ano ni Pai Pedro. Yung taniman niya, kumakamote yan. So yun lang. So kung interested kayo, punta lang kayo dito sa ano, sa San Vicente, Libon, Albay, para ma-enjoy nyo rin yung view. Ma-relax kayo. Yun lang. Thanks for watching. Please like, share, and subscribe to my channel. Bye!